Ito guys, oh, yung ginagawa sa aking uh, uncle. Ito guys, oh, yung uncle ko. Um, ito yung rubber. Tawag ito sa amin guma. Galo. Sa, oh, ito guys, oh. Mm-hmm. Ito. Mm, itong ginagawa nila. Malawak ito, malawak. Malawak yung rubber. One hands lang niya. One hands lang niya guys. Oh, ito yung ginagawa ni uncle. Ito. Oh, gumala ko ito ngayon sa umaga. Ito yung ginagawa nila araw-araw. Kung mag ulan, ah. Oh, ito yun ang guma. Rubber ito guys, sa laki dito ni sa Mindanao. Ito yung mga tanim dito, produkto sa sa Zamboanga Sibugay guys, yung mga tawag ito ng guma, rubber sa English. Ito yung ginagawa ng mga gulong ng sasakyan. Oh, ito yun, oh. Kita ko sa inyo ang paano mag ah, ginagawa. Ito, kunin muna yung pansit. Pansit tawag ito guys. Oh, ito. Ito mga start, no. Hmm, ito yun. Hmm.
One hand lang ito niya guys kasi maganda. Malakas yung parang gatas yung yung guma. Guma tawag ito sa Bisaya guys. Ito yon, gumala ko ngayong umaga para ipakita ko sa sa inyo. Ito yung mga ginagawa nila. Pero merong ulan, kawawa yung yung mga ginagawa nila. Mahirap ito siya guys yung merong umuulan kasi ubos ito yung ah, malakas yung ulan. Pero kung hindi umuulan, ah, hindi ito ah, tawag sayang. Hmm. Malaki, malawak yung tinanim sa uh, uncle ko. Ito yun oh. Uh, sa yung umaga, gumala ko dito. Uh, pakita ko sa inyo. Ito yung ginagawa. Uh, hindi ito siya araw-araw sinanggot guys, yung inaabis. Isang ad, isang araw hindi siya tawag ito sa Bisaya guys, yung sanggot. Meron siyang tawag ito guys, hindi ko alam. Hindi siya araw-araw ito, isang araw ngayon ah, abis mo. Tapos bukas hindi. Merong isang araw nga ulis yung hindi siya ginagawa. Ito yun oh. Masarap dito dito guys kasi malawak oh, merong palm oil oh. Palm oil dito sa sa baba oh, yung ano. Kung hindi ka sanay ito guys, ah, mahirapan ka kasi um, ito yun. Ito yung ginagawa ng mga sasakyan. Sasakyan, gulong, ito yun. Ah, lutuin siya ito, tapos ito yun oh, ginagawa niya. Um, rubber ito, rubber sa English. Tawag sa Bisaya na ito guys, yung guma. Um, parang gatas ito siya. Pero mabilis lang ito yung uh, tawag ito, yung uh, gahi sa Bisaya. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Um, ito yun oh. Um, um, i-arrange mo siya oh, ito. Um, Oh. Ito yung mga dahon.
Gasigar tong akong gitak-ang.